Guys, kung may nakita kayong ganitong plastic.
Yes, guys.
Yes. Ito naman ang salita. Ngayon, ito ay nakakakulay. Iba't ibang kulay. Meron dito sa Lazada ata. Ay, parang sa Shopee ata. Hindi ko talaga alam. Kasi binili to ni Mama. Nagtutulong siya.
Next time ako mag-ayos.
Ngayon, igaganito po natin.
Saan ba yun?
Pag tinupi nyo, dapat may makikita kayong tao dito sa picture. Tas, itutupi nyo, parang ganyan.
Hmm.
Parang ganyan. Tas,
Hmm.
di ba nakita niyo yung ganyan? Magic to ah. At pag ganun mo na, kailangan muna natin tong magic photo at parang nakakatakot lang to. Eto, pag ginanon mo siya, tingnan nyo, magic, nagkaroon siya ng ganyan. Bago doon, mag-like and subscribe naman. Bye!